Ang Palestinian Authority President ay tuluyan ng tumulong sa Israel at meron pa itong matinding babala sa Hamas. Sa isang televised speech ni Mahmoud Abbas, tahasan nitong sinabi, mga kaibigan, na ang Hamas ay sons of dogs. Sa matinding pinsala na nangyari sa Gaza, hindi lang mga sibilyan sa naturang lugar ang galit na galit sa militanteng grupo nito, sapagkat kung hindi raw umatake ang Hamas noon sa Israel, October 7, 2023, ay mapayapa sana ang kanilang lugar at hindi kahihinatnan ang matinding pagkawasak ng kanilang syudad. Ang kabataan ay matinding trauma ang kanilang bibitbitin hanggang sa kanilang paglaki. Maging ang Palestinian Authority President ay hindi na nakatiis at mayroon ng matinding banta sa Hamas at nais na nitong matigil sa mabilis ang gera na nangyayari sa kanilang lugar. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, sabay like na rin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta na kayong lahat? Ngayon ay April 24, 2025. Isa na namang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa kasalukuyang nangyayari sa loob ng Gaza at mga sibilyan nito. Maging ang presidente ng Palestinian Authority ay hindi na nakatiis at binweltahan na ang kanilang kadugong Palestinian. Pero mga militanteng grupo nga, ang tawag sa kanila ay Hamas. Ang tao na inyong nakikita sa larawan ay ang presidente ng Palestinian Authority. Ang kanyang pangalan ay si Mahmoud Abbas. Isa siya sa merong matinding babala sa Hamas. Ayon sa kanya, kinakailangang ang Hamas ay ibaba na ang kanilang armas at ibigay na sa Israel ang mga hostages na kanilang hawak, maging buhay man o patay. Si Mahmoud Abbas, mga kaibigan, ay meron ding grupo. Grupo na kung saan ang kinakalaban nito hindi ang Israel kundi ang militanteng grupo sa Gaza na Hamas. Ayon kay Mahmoud Abbas, ay maraming pagkakataon na nagkaengkwentro ang kanyang tauhan at ang mga Hamas. Marami daw pagkakataon na nagkaengkwentro ang puwersa ng IDF at puwersa ng Hamas at maraming mga miyembro ng Hamas ang nasawi.
Pero sa likod nito, mga kaibigan, ayon kay Mahmoud Abbas, ay meron palang tauhan niya ang tumulong sa IDF. Merong pagkakataon na sila mismo ang nagtuturo sa IDF kung saan nagpupwesto ang Hamas. Kaya madali itong naaatake ng airstrike at drone strike ng Israel. Kaya lang hindi raw ito gaanong nababalita at masaya na rin sila sa sitwasyon na iyan upang hindi rin sila balikan ng mga militanteng grupong ito. Pero simula, mga kaibigan, na marami na sa mga leaders ng Hamas ang nasawi, marami na rin sa mga members nito ang pumanaw na at ang ilang mga kagamitan at mga tunnels ay wasak na. Unti-unti nang lumalantad ang ginawa ng puwersa ni Mahmoud Abbas sa tulong na kanyang ibinibigay sa puwersa ng IDF. At ayon sa ulat ng The New Arab, tinawag pa ng Palestinian Authority President ang Hamas na Sons of Dogs at merong matinding ultimatum. Kapag hindi raw ibinigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel ay meron silang gagawin. Ang balitang ito ay hindi lang pinatotohanan ng The New Arab, maging ang ulat ng CNN ay ganun din ang sinasabi. At kung inyong mapapansin, mga kaibigan, 3 minutes pa lamang ang nakakalipas matapos na mai-upload ang video ito nang ibalita ito ng CNN. Ibinalita rin ito ng The Times of Israel at ng The Jerusalem Post. Kapag sinabing Sons of God, ito ay isang vulgar expression at ito ay may kasamang napakalaking pang-iinsulto sa isang tao o isang grupo. Ito ay nangangahulugan din, mga kaibigan, ng low class at immoral at very disrespectful. Kung baga, mga kaibigan, ay dinidegrade ni Mahmoud Abbas ang Hamas. Katumbas nito, mga kaibigan, ay ang pagdura sa mukha ng isang tao. Pero niliwanag ni Mahmoud Abbas, mga kaibigan, na ang kanyang babala at demand sa Hamas, ito raw ay hindi para sa Israel, kundi ito ay para sa people of Gaza. Ayon sa kanya, ginagawa niya ang pagbabala sa Hamas upang matigil na raw ang genocidal action ng Israel sa Gaza, bagay na hindi naman sinasang-ayunan ni Benjamin Netanyahu. Hindi raw genocide ang kanilang ginagawa sa Gaza. Ayon kay Benjamin Netanyahu, ang kanilang gera sa Gaza laban sa Hamas, ito raw ay bilang self-defense at target raw nila hindi ang mga sibilyan kundi ang Hamas. Kaya daw merong mga sibilyan na nasasawi sapagkat ginagamit itong human shield ng mga militanteng grupo. Ayon sa Palestinian Authority President, ay nakikipagtulungan ito sa Ehipto upang magkaroon na nga ng permanenteng ceasefire ang Israel at Hamas. Noong umatake ang Hamas sa Israel noong October 7, 2023, ay walang pagkundinang sinasabi si Mahmoud Abbas sa Hamas hanggang sa dumaan ang maraming mga buwan at taon, at dito ay meron na siyang sinasabi na kung saan napakasama ng ginawa ng Hamas sa Israel. Nais ni Mahmoud Abbas, mga kaibigan, na ang Palestinian Authority at Palestinian Liberation Organization or PLO ay magkaisa. At isa sa kanyang request upang ito ay mangyari ay kinakailangan daw mag-withdraw na completely ang puwersa ng Israel na nasa Gaza. Dagdag pa niya, Hamas must end its control over the Gaza Strip. At dagdag pa niya, dapat ibigay na ng Hamas lahat ng kanilang hinahawakan na pag-aari ng gobyerno ng Gaza. Sa speech ni Mahmoud Abbas, mga kaibigan, wala siyang ibang sinisisi sa matinding pagkasira ng Gaza kundi ang Hamas. Pero alam niyo ba, mga kaibigan, na ang mga speech na binitawan ni Mahmoud Abbas laban sa Hamas ay nakarating na sa pamunuan ng Hamas at nag-respond ito. Nireject nito lahat ng mga babala ni Mahmoud Abbas, kasama na na ibaba ang kanilang armas, kasama na rin ang pagpapakawala ng mga bihag na kanilang hawak. Nagdududa raw sila sa sinasabi ni Mahmoud Abbas at nagpapagamit lang daw ito sa United States of America na kaibigan naman ng Israel. Marami na ring pagkakataon, mga kaibigan, na sumubok ang Hamas at ang grupo ni Mahmoud Abbas na tinatawag na Fatah na magkaroon ng ugnayan. Pero hindi ito nagtatagumpay, hindi sila magkasundo dahil sa kanilang mga personal na interes sa Gaza. Gustong maghari ng Hamas sa Gaza, ayaw naman ito ng Fatah. Gusto nilang magkaisa. Kaya hanggang ngayon, mga kaibigan, ay hindi magkasundo ang grupong ito at katunayan, meron pa silang bakbakan na nangyari. Kaya sinasabi ni Mahmoud Abbas na wala nang ibang solusyon upang maging isa ang Gaza. Ito ay dapat disarmahan ang Hamas. Ano ang inyong masasabi tungkol sa mga sinabi ng Palestinian Authority na si Mahmoud Abbas? Ito kaya ay totoo o ito ay may halong drama? Mga kaibigan, ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. Sa lahat ng aking mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, sa Israel, sa Lebanon, sa Middle East, sa Europe, sa Amerika at iba't ibang panig ng mundo. Mag-ingat po kayo and may God bless you. Thank you so much for watching. Goodbye.